Network News.
Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, state of calamity posibleng ideklara sa Benguet dahil sa epekto ng Bagyong Uwan. Kasama mo mula sa I F M Baguio si Idol Noli Kristian Salio.
R M N Live Report.
Pinag-aaralan na ng pamahalaang panlalawigan ng Benguet ang pagdedeklara ng state of calamity sa probinsya matapos ang pinsalang iniwan ng Bagyong Uwan ayon kay Governor Melchor Diclas. Gayunman, bagaman kinukonsidera ang pagdedeklara, sinabi niyang maaring hindi na ito kailangan dahil nagpapatuloy naman ang mga response operation sa mga apektadong lugar. Binanggit din niyang gagamitin sa twenty twenty-six ang pondo para sa karagdagang rehabilitation at recovery projects. Kabilang sa mga naitalang pinsala ang sektor ng agrikultura kung saan nakapagtala ng malawakang pagkasira dahil sa mga landslide at flash flood. Kasama rin dito ang ilang gusali tulad ng provincial building, district hospital at mahigit isang libong paaralan. Patuloy pa rin namang iniistima ang kabuang pinsala sa monetary na aspeto ang mga ito. Nakatakda rin makipag-ugnayan ng lalawigan sa DepEd, L G Us at national government para sa kinakailangang suporta. Sinabi rin ng gobernador na magpapatuloy ang assessment at validation upang maibigay ang tulong sa mga nawalan ng pananim. Sa Benguet, mahigit isang libong pamilya ang naapektuhan ng bagyo. May naitalang tatlong nasawi, ilang nasugatan at mga nasirang kabahayan. Kasama mo mula dito sa I F M Baguio, ito sa Idol Noli Kristian Salio, TatakRMN.
R M N Network News.